Tingin ko, masarap ka. Magkano ba, ha?
Hoy, ano ba? Bastos ka!
Teka lang. Hindi mo ba alam yung pinasok mo? Ha? Sabihin mo na kung magkano.
Malala na ang sakit ng nanay mo. Kailangan na siyang maoperahan agad kasi baka hindi na tumagal ang buhay niya.
Dok, baka pwede pong operahan niyo na po muna yung nanay ko. Pangako ko po maghahanap po ako ng, ng pambayad pagkatapos.
Pasensya na talaga, pero sa ospital na to, payment first policy talaga kami. Hindi maoperahan ng pasyente hanggat hindi kayo nagbabayad.
Dok, sige na po. Baka pwede niyo po muna operahan yung nanay ko. Nakikiusap po ako.
Pasensya na, pero pag walang down payment, walang operation na magaganap.
Ma, ma, huwag kang mag-alala. Kasi, pangako ko sa'yo, maghanap ako ng pambayad sa, sa operasyon mo, ma.
Yes naman, ready nang pumaldo later. Oh, sis! Bakit yan yung itsura mo? Para kang pinagsakloban ng langit at lupa. Tsaka si tita pala, yung mama mo, kumusta na siya?
Sis, kailangan ko kasi ng pera eh. Kasi hindi ma-operan si mama. Kailangan namin ng down payment. Baka naman may alam kang trabaho.
Nako, sa totoo lang, medyo gipit din ako ngayon. Ang dami kong binayaran itong nakaraan. Pero, alam mo, huwag ka mag-alala. May trabaho akong i-offer sa'yo.
Talaga ba?
Mm, for sure. Paldong-paldo ka rito. Lalo na kapag ginalingan mong gumil sa customers.
Ano bang ano yan, sis? Papasukin ko na para sa nanay ko.
Alam mo na, syempre sa bar. Itrabaho ko!
Ah, Shane. Huwag kang makinig dyan kay Chloe. Masamang gawain yan.
Ano ba yung Jeboy? Masama na kung masama. Pero at least, pumapaldo naman. Tsaka isa pa, di na uso ngayon yung patwitams, no? Uso na yung pagiging practical kung hindi. Hindi ka makakasurvive dito sa mundong ibabaw. Kaya ikaw, sis, pag-isipan mo mabuti. You can just call me. Bye!
Ah, Shane. Alam ko sitwasyon ng nanay mo. Pero sana naman kung maghanap ka ng pera, yung matino. Huwag lang sa ganun basta-basta lang. Tsaka, huwag ka mag-alala. Magsasend ako sa GCash mo ng konting tulong.
Sige, Jeboy, maraming salamat ha. Pero hindi ko kasi alam kung ano gagawin ko eh.
Ah, Shane. Sige na, mauna na rin ako. Pag-isipan mo mabuti yung sinabi ko sa'yo.
Ingat ka.
<laughs> Enjoy the party! Party, party! Let's enjoy the night, everyone!
Mamang! Good evening naman sa'yo!
Mm. Oh, Chloe, bakit ngayon ka lang, Aber?
Siyempre, may kasama ako.
Ah, kasama? Sino naman kasama mo? Ito ba yung sinasabi mong nagpaplanong pumasok dito?
Oo, Mang. Siyempre.
Ay nako, siguraduhin mo lang ha, na pasok sa standard ko.
<laughs> Pasok na.
Eh, alam mo na yung qualifications dito sa bar ko, ha?
Of course naman, Mamang. Panigurado. Pasok na pasok na pasok na pasok na pasok na pasok na pasok sa mga.
<laughs> Oh, ito, sa'yo yan.
Ayun nga pala. Um, Shane, pasok!
Siguraduhin mo lang na handang pasukan yan.
Oo naman.
Good evening po.
Oh, di ba? Hmm.
Ito ba yung sinasabi mo?
Oh, the one and only.
Hmm.
Fresh na fresh.
Mukhang fresh nga. Ikot ka nga, iha.
Mm, diba?
Hmm. Pasok. Pasok ka sa qualifications na hinahanap ko. Basta siguraduhin mo lang na lahat ng gusto ng mga customers natin dito, gagawin mo. Iha, ako na nagsasabi sa'yo. Patibayan ang sikmura dito. Uminom ka.
Enjoy the party. Oh, alam mo na.
Sumayaw ka.
Eh.
Yan! Ganyan yung gusto ko, empleyado dito. Siguraduhin mo lang ha, na makakakota ka ngayong gabi. Dahil kung hindi, wala ka ng trabaho kinabukasan. Tsaka huwag ka mag-alala. Nasisiguro ko sa'yo na malaki yung kikitain mo dito. Basta ha, one hundred percent yung kikitain mo dito. Pero, mababawasan yun ng forty percent. Dahil sa akin mapupunta yung forty percent. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo.
Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakagawa mo ng ano ha. Ayusin mo. Kakaintindihan, Chloe?
Opo, Mamang.
Bantayan mo yan ha. So paano? Kayo na bahala dito kasi may asikasuhin pa akong customer doon. May booking ako, afam. Panigurado, malaki yung nota nun.
<laughs>
<laughs> Mapapalaban yung madam nyo. Siguraduhin mo lang na palaban ka, ha? Palaban ka ba?
Palaban yan.
Paano itsura ng palaban? Sabihin mo nga. Kagatlabi ka nga. <laughs> Joke lang. Siya, sige na, mauna na ako.
Sige na, Mang.
Sir, I'm coming!
<laughs>
<laughs>
Ah, sis.
Mm.
Parang, parang nakakatakot yung work na to eh.
Aka ba, lakasan mo ng loob mo. Kasi, lalo na, di ba? Kailangan mo ng pera. Mm. It's now or never.
Ah, uh, Chloe, may bago ba?
Oo naman, sir. Ah, ito nga pala, Shane. Ito yung bago naming recruit and ito si Sir Francis. Matagal na naming regular customer dito. O paano? Galingan mo, ha? Sir, ayun na po. Siya na pong bahala sa inyo.
Alam mo, lahat ng bagay dito, nakukuha ko. Agad-agad. Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng bata, tsaka yung maganda. Tingin ko, masarap ka. Magkano ba, ha?
Hoy, ano ba? Bastos ka!
Teka lang. Hindi mo ba alam yung pinasok ko? Ha? Sabihin mo na kung magkano. Tsaka, isa akong negosyante. Lahat ng gusto mo, nabibigay ko. Alam ko naman na yung mga pumapasok dito, kailangan ng pera at gipit sa buhay. Kaya kitang bigyan kung magkano gusto mo. Basta, ibigay mo lang yung gusto ko. So ano? Papayag ka?
Sige.
Ah, uh, Marimar?
Hi, sir! Ano yan?
Ah, teka lang.
Ano?
I-take out ko lang yung alaga mo ah.
Ay, ay! Nako, sir! Mm, jackpot ka dyan! <laughs> Alam mo ba, fresh na fresh yan. Tsaka, bagong-bago, bagong ligo, parang ako. <laughs>
Sige na, ayos na kami.
Sige, akit na kayo dun sa room sa taas, ha? Ingat ka. Galingan mo, Shane. Huwag mo kayo pahiya sa kliyente natin, ha?
Tara na.
Hmm, ka na bahala, ha? Tara, let's, tara, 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 let's. Bongga na naman yung kikitain ko. Oh my gosh. Chugs, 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 chugs. <laughs>
Patawarin mo ako, ma. Hindi ko gusto itong ginawa ko. Pero para sa'yo, ma. Sana mapatawad mo ba ako?
Hello po, Dok.
Um, hello? Ah, anong balita sa pang-down payment para maumpisahan na yung operasyon ng nanay mo?
Dok, umpisa niyo na po yung operasyon ng nanay ko. May pang down payment na po. Pupunta po ako agad dyan ngayon din po.
Sige, sige. Umpisa na namin ngayon yung operation.
Sige po, Dok. Salamat po.
Anak,
Mama, buti naman gising ka na, Ma. Kamusta pakiramdam mo?
medyo okay na anak. Ah, anak, saan ka kumuha ng pampaopera sa akin?
Ma, ma, sana mapatawad mo ako. Kasi napilitan ako ibenta yung katawan ko para lang may pambayad ko sa ospital.
Ano?
Sana, ma, sana mapatawad mo ako, ma. Wala na akong ibang alam na trabaho. Yun lang yung madali, ma. Sana mapatawad mo ako.
Anak, sorry ah.
Sabi ko naman sa'yo, gagawin ko lahat eh. Hindi ko ginusto yung trabaho na yun. Gusto ko lang, gusto ko lang mapabuti ka. Sana patawarin mo ako, ma.
Kasalanan ko to eh. Kung hindi dahil sa akin, alam ko naman na hindi mo magagawa yun eh. Anak, sorry ah.
Huwag mo sisihin yung sarili mo, ma. Umalis na rin ako sa trabaho na yun. Gusto ko lang magkaroon tayo ng, ng pandown dito para maoperahan ka na, para maumpisa na yung operasyon. Kasi nagpapasalamat din ako, ma, kasi successful naman yung operasyon mo, ma. Sana maging okay ka na para makalabas na tayo dito.
Sorry anak ah.
Patawarin mo ko. Hindi dahil sa sakit ko. Alam ko naman na hindi mo kayang gawin yan eh.
Ma, wala kang kasalanan. Huwag mo sisihin yung sarili mo.
Ma, sorry anak. Oh, sis, kumusta? Babalik ka mamaya?
Ah, sis, baka yun na kasi yung huling pasok ko. Hindi na kasi ako babalik dun.
Ganun ba? Naku, sayang naman yung pera. Sayang kitaan dun.
Okay na rin naman si Mama.
Sure ka ba?
Hmm.
Ah, Shane, tama lang yan decision mo. Huwag ka na bumalik dyan. Total, magaling na rin naman yung nanay mo eh.
Ay naku, bahala ka sis. Kung yan yung desisyon mo, wala naman ako magagawa. Mauna na ako sa inyo ha. Mag-aasikaso pa ako ng customers.
Sige, ingat ka, sis.
Ah, Shane, tama lang yung naging decision mo. Tsaka, kung kailangan mo ng pera, humanap ka ng matinong trabaho. Huwag yung ganun.
Salamat, Jeboy. Ah. Siguro nga, hanap na lang ako ng matinong trabaho.
So, sige, alis na ako ah.
Ingat ka.
Happy birthday, anak.
Thank you, Ma.
Ito, gift ko sa'yo.
Wow!
Deserve mo yan, anak. Alam mo, ang swerte ko kasi may anak ako na kagaya mo. Nahihiya nga ako eh kasi sinakripisyo mo yung buhay mo para sa akin.
Ma, alam mo, alam mo naman, di ba, na mahal na mahal kita at ikaw na ang buhay ko, Ma.
Salamat, anak, ha.
Thank you din sa gift, Ma.
Di ba, anak? May isa ka pang wish sa akin? Yung matagal mo nang pinapangarap?
Ah, opo, Ma.
Matutupad na yun, anak.
Talaga ba, Ma? Ay,
Kwento natin to, sabay
ah, sino po siya?
Anak, siya yung tatay mo.
Tay? Talaga ba, Ma? Tay!
Tay.
Cellphone mo na, papalitan ko. Um, pasensya na pala. Kung ngayon lang ako nagkalakas ng loob para pumunta dito. Eh, hindi ko kasi alam kung paano, tsaka kung matatanggap mo ba ako o hindi.
Tay, nagpapasalamat ako kasi nakita na kita ngayong kaarawan ko pa. Nay, maraming salamat din kasi tinupad mo yung hiling ko na makita yung tunay kong tatay.
Sana rin mapatawad mo ako sa nagawa ko dati.
Okay lang yun, Tay. Importante sama-sama at kumpleto na tayo ngayon.
So mas mabuti pa, magbihis kayo. Kakain tayo sa labas. Pag-celebrate natin yung birthday mo.
Tara na, Nay. Magbihis na tayo. Wait lang, Tay, ha.
Feel mo ang bawat eksena.